Pumasok na kayo. Sumunod kayo sa akin.
Ay, nagkaganito tuloy kayo dahil doon sa walang hiyang niyang captain.
Hindi lang sila basta masasamang tao. Ilang inosenteng buhay ang sinira nila. At para na rin nilang binenta ang bansa natin dahil sa kanila.
Magbago man kasi ang panahon, hindi pa rin magbabago ang mga taong halang ang kaluluwa. Kaya kailangan nila ng mga taong kagaya natin.
Kasama sa mga naaresto si Deputy Commissioner Ong, kaya wala nang bisa ang piyansa.
Ibig sabihin, nagtatrabaho ko ng libre? Huh?